Ito yung luto sa Bukid Ilaria, Castilla, Sorsogon. Yan, meron na kaming ano, lutong Bicol din.
Malambot, Kel?
Tikman na natin ang kalderetang Bibi.
Plato, patikim sa kanya. Mangkok, pre.
Wow!
Sa kutsara.
Yan, mamayang konti ipapakita ko sa inyo kung paano iluto ang bibi. <laughs> Yan na yung karne ng bibi. Tatlo na yan?
Hmm.
Oh, yan. Pinuputol ng ano, maliliit. Anong luto niyan?
Kaldereta.
Kalderetang bibi. Ayun. Lalagyan ng carrots, patatas. Mamaya panoorin natin kung paanong igigisa, kung paano ang masarap na luto sa kalderetang bibi. Lalagyan ng sibuyas, bawang, suka, toyo. Yan, tansya-tansya lang yan. Ayan, lalagyan pa uli ng sibuyas na puti. Ayan. At saka paminta na durog. Yan. At saka halu-haluin bago natin ipakuluin. Pakukuluin po natin sa kahoy. Medyo matagal-tagal po ang pagpapakulo nito, pangpapalambot. Hindi yan igigisa. Huhulog na lang ano.
Oo. Hindi, sasabo ko sa mantika.
Mm. Oo. Yan, yung mga paraan, iba-ibang paraan ng pagluluto ng kaldereta.
Hmm.
Mm.
Tsaka tatakpan natin yan.
Ayun. Tatakpan na yan. Magigisa na niyan. Mantika. Unahin ang mantika. Panggigisa. Igigisa natin ngayon sa bawang. Ayan. At ilalagay natin yung, ang susunod na ilalagay ay ang lemongrass. Pampabango. At luya. Ayan. Hmm, mabango yan.
Ayan, gisa-gisa natin na ganyan. At saka natin idagdag pa ang sibuyas. Ilalagay na natin ang sibuyas. Sibuyas na pula. At saka natin idagdag yung konting pamintang durog. Ayan. Pagkatapos, ibubuhos na natin o idadagdag na natin yung karne ng bibi na binabad kanina. Ayan. Ayan po. Balibalik rin. Ayan, takpan muna natin at twenty minutes balikan natin at ating babaliktarin. Ayan. Pagkatapos nating nabaliktad, na halo-halo, balikan uli natin at palambutin ng hanggang one hour para mas masarap mas, at mas malambot. Ito pa yung mga sangkap na pansangkap mamaya pag ginisa. Bell pepper, pinirito yan, carrots, patatas, lalagyan pa ng konting ano, yung Sprite. Lagyan ng Reno, garbanzos, yan, lahat ng sangkap na yan nandyan, lalagay. Yun, tomato sauce, green peas, yan. Oh, malambot na. Pwede na yung gisa. O yan, inuuna muna ito sa mantika. Yung carrot, patatas, bell pepper na red. Ang pinagisa pala dito ay star margarine or butter. Pwede rin. Pinagisa dito o pinirito dito yung patatas, carrots at bell pepper. At ibuhos na ang pinalambot na karne ng bibi. Yan. At halu-haluin na po natin.
Halo, halo-haluin. Tapos, ayun na yan.
Garbanzos po.
Garbanzos. Yan. Hmm. Dalawang latang garbanzos. Mix ulit. Hmm. Ayan, saka nilagyan ng tomato sauce.
Tingnan mo sa bayan.
Hmm. Dalawang sachet na ganito. Na tig two hundred gram. Ah, tatlo. Tatlong pack na tig two hundred grams na. At lagyan ng tomato paste na tigo one fifteen grams, dalawang sachet. Bali, two thirty grams na tomato paste. Ayan.
Fifteen grams.
Hmm. Sunod, ang green peas.
Green peas po.
Isang latang malaki. Okay. Lagyan na pala ng Sprite kanina habang pinapalambot. Hmm. Palambutin muna pala ng Sprite yan bago igisa. Yan. Ang pinagisa yung Star Margarine. <laughs> Ang pinagisa kanina yung Star Margarine.
Diba? Pangalan ito po, maluya.
Yan. O, tapos dagdag natin yung Reno Liver Spread.
Reno.
Ayan. Dalawang latang maliliit.
Lalo.
Halu-haluin lang para hindi magtutong sa ilalim. Ayan. Sarap na. Mukhang ano na, talagang malasang malasa. Ang luto ni Ap Lolo Puling. Oh. At ang luto ni Mak Mak.
Po.
<laughs> Lagyan niya ng magic. Oh, lalong sasarap yan. Hmm. Oh. Halu-haluin pa para hindi magtutong. Yan. Malapit na, malapit na, malapit na. Yan, lasang malasa na. Ito yung luto sa Bukid, Ilaria, Castilla, Sorsogon. Yan, meron na kaming ano, lutong Bicol din.
Malambot, Kel? Ito muna.
Whoops! Ayan na!
Ano?
Ayan ang finished product ng kalderetang bibi.
Nangamoy na silalim. Oo nga pala.
Ah, sarap. Mm. Sa sobrang init, kumukulo pa, wala na sa kalan. <laughs> Na natin. Ay, hmm, sarap daw. Ran, ako naman. Ito yung cook namin.
Tagay.
Tsaka si Apong Lolo Puling.
<laughs>
Oh, kasama niyang nag-cook to. Sarap daw, oh. Sarap ng kain niya.
Tapo.
Mm-mm. Tikman na natin ang kalderetang bibi. Wow.
Baba.
Mm, sarap.
Dar, dali na po doon.
Mm, kumalambot. Mm. Thank you for watching. See you on my next vlogs. Bye and God bless.